So yun. Ang tagal nating huminto. Nasiraan tayo. Nagkaroon ng aberya. Namatay. Nilinis ko yung spark plug. Eto, umaandar na ulit. <laughs> Tino. Kala ng customer sa akin nangyari yung aberya. Ay, salamat na lang. Kahit pa paano alam ko yung gagawin ko sa motor ko. Hirap pag ganito. Pero ganun talaga, kasama sa hanap buhay. Yun mo, yan pa yung pupunta natin, oh. Layo pa natin. Experience, ganun talaga pag ano, for experience to, experience para sa mga riders na gaya ko, nasisiraan. Magdadala kayo ng gamit nyo. Ang hirap pag walang gamit tapos nasiraan kayo, di nyo alam ang gagawin. At ang mahirap, hindi mo alam kung ano sira ng motor mo. Ayan, layo pa <laughs> natin. Yun. Ang problema ng motor ko talaga is sa spark plug. Dapat kahapon ko siya ginawa, kaso inabutan tayo ng ulan, di ko na nagawa. Eh ngayon naman, inabot tayo dito sa may taas na. Buti dito sa may taas, malapit-lapit na. Kaya yun. At alam ko yung gagawin. Mahirap kasi yung nasiraan ka, di mo alam yung gagawin eh. Di mo alam kung nasira ng motor mo. Uy! Ang galing naman nun. You know, oo, banking. Ayun, buti may dala tayong gamit. Ang hirap pag walang gamit. Tinawagan ko na rin yung customer. <laughs> Nagulat siya, kala niya sa akin may nangyaring aberya. Sabi ko, di sir, sa motor. Oo, tawagan ko na lang daw siya mamaya pag nandun na ako. At least, di ba? Uy! To Batangas, Bypass Road, Aguinaldo Highway. Ito yata ako tinuturo ng mapa. Ay, hindi pala. Malayo pa pala. Ayun na, Tagaytay na tayo, men. Tagaytay na po ako. Ulit.
Nasunog na kasi yung dulo ng spark plug, nilinis ko. Kaya eto, nakatakbo ulit tayo. Medyo yan, tatakbuhin natin yung gilid ng Taal. Tagaytay, Taal. Ayan. Butas. Unexpected. Kalilinis ko pa man dito kahapon. Yun nga lang, nakalimutan ko linisan yung spark plug niya. Ganun talaga, kasama sa hanap buhay. Hindi maiwasan. Hindi rin naman pwedeng sisihin mo sarili mo. Kasi di mo naman pinapabayaan yung motor. Unless pinapabayaan mo talaga siya. At hindi ka marunong kumalikot ng sarili mong motor. Uy, kitang-kita yung Taal. Yung pinakanguso niya na ano. Ayun oh, may view deck dun. Ayun oh. Mamaya nga hinto tayo dyan. Yun oh, kitang-kita, kulay brown. Kulay brown ng teritoryo ni Taal. Ayun oh. Daan tayo dyan mamaya. Tambay tayo. Oh, kulay brown. Di pa fully recovered ang ano, ang Taal kasi nga nagbubuga pa siya ng ano, usok. Nagbubuga pa siya ng fumes.